What's up mga idol? Welcome back to YouTube channel. Ngayon mga idol, nandito tayo sa Valenzuela, Pulang Lupa. Kaya let's go mga idol, papunta tayo ng Quezon City sa lugar namin sa Novaliches. Kaya let's go. Samahan niyo ako mga idol. Ayan mga idol. Biyahe na tayo mga idol. Samahan niyo ako mga idol. Thank you, thank you. Shout out na lang sa inyo. Yung ano natin mga idol, side stand. Kaya tumawag. Ayan, shout out sa inyong dalawa mga idol. Grabe, ganito ka-traffic pag ano mga idol, mga sa umaga. Dito sa Valenzuela talagang matraffic to. Kaya ito na yan, dito na tayo sa C5 mga idol. C5 ng Valenzuela. No? Ikot lang tayo kasi ano, wala kasing tawiran doon eh. Kaya kailangan umikot tayo dito. Yeah, shout out pala sa lahat ng mga ano, mga kaibigan ko mga vlogger, no? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Content lang tayo ng content. Ngayon, medyo alanganin ko sa content ng mga idol kasi bira lang ako nakapag ano. Kaya nga ako, napilitan ako dito mag-vlog sa ano, sa malapitan lang. Kaya siyempre, meron lang ako nga ano, update sa inyo. Kaya samahan niyo lang ako mga idol sa konting video ko nito.
Ito mga idol oh. Kawawa to si Kuya oh. Ano yan? Voluntary lang yan dyan mga idol. Nag-ano lang yan, naghintay lang yan kung mayroong makabot sa kanya. Ayan oh, nagbilad sa init. Kaya shout out sa iyo kuya. Sana pagpalain ka ni Lord. Ito rin si kuya oh. Voluntary din yan, nagbantay dyan, walang bayad yan dol. Mga ano yan, mga kusang loob yan na nakatayo dyan. Kaya serbisyong ano yan, serbisyong bayan, libre. Basta mag-abot lang. Kaya ako mga idol, inaabutan ko rin yan. Kahit paano. Kahit pakunti-kunti at least na nakatulong tayo sa kapwa.
Nako, si kuya walang helmet. Yun ang ano natin mga idol, no? Tayong mga rider, nagda-drive tayo. Pag nag-drive tayo ng motor, kailangan may helmet tayo. Hindi lang sa ano, hindi lang sa walang enforcer, walang manghuli sa atin. Kasiptiyan natin yan mga idol. Kasiptiyan natin yan, mag-helmet talaga tayo. Kahit dito lang tayo sa lugar natin, kailangan may helmet tayo. Kasi for in kaso, kung matumba ka, mauntog yung ulo mo, di ba, safety? Para sa kasiptiyan natin, kailangan mag-helmet tayo, no mga idol? Kaya delikado. Delikado kung may stroke tayo uli. Ayan, medyo dito na tayo sa ano, sa Sabungan mga idol. Kaibiga mga idol, ayan o, Sabungan. Yung kanto na yan. Ayan mga idol. Kaya itong ano ko mga idol, itong biyahe ko, maglapag din tayo dito. Siyempre, maglapag tayo ng 4K. Abangan nyo mga idol kung saan tayo makapaglapag ng 4K dito mga idol, no? Grabe oh, di ba mga idol, nakita nyo. Sobrang traffic, no? Papuntang ano yan mga idol, papunta dito, pa Valenzuela. Ito, galing to Quezon City, galing to Novaliches.
Yan, dito na tayo sa kanto ng California, no? Ayan, nandito yung ano mga idol. Ito. Nandito yung mga bus na libre sakay. Papunta ng City Hall, City Hall ng Quezon City. Sa Circle. Kaya dito, maraming ano dito. Maraming dumadaan, no? Nandito tayo sa ano mga idol, tulay ng California, no? Kaya lipat tayo sa kabila. Lipat tayo dito mga idol. Ayan, maglapag tayo ng 4K mga idol, no?
Itong lapag natin mga idol, ano lang to? Itong lapag natin, nasa California lang to, California Village, sa may tulay. Puntahan niyo na mga idol, sa ano lang to? Barangay San Bartolome, Quezon City. California Village. Ang dulo nito, Goodwill, sa Uyo, Kings Point, sa Uyo. Tapos, sa kabila, China Bank. Yan, mga idol. Dito, paano naman tayo mga idol? Pakaliwa na naman tayo dito mga idol, no? Ito yung lugar ko mga idol.
Ayan, nandito na tayo sa lugar natin mga idol. Oy!
Ikaw gumagawa, oh.
Saan ka?
Dito. Hello. Ayun, oh, gumagawa sa loob, oh. Sa kalsada.
Sino kasama mo?
Kaya, friend. Kahapon lang ko lang pumasok.
Ah, bali, nag-apply kayo dyan.
Si Kuya, Foreman. Eh, friend, kasama natin na ano, masundo, kasama ko.
Si Prin.
Eh, friend, yun sa loob, oh. Kasama ng pinsan ko.
Teka lang ah. Ayan mga idol, puntahan natin yung dati kong trabante. Ito, trabaho ko to. Shout out, ano mga apelido mo?
Diaz! Diaz!
Ah, Diaz, yeah. Shout out pala sa mga Diaz.
Ayan yung por sa loob.
Tao po. Tangina, hindi na ako kilala.
Dati kong foreman to. Ayun, si friend, oh. Foreman.
Boss, morning.
Yun, dati yung foreman yan. Ayun, gumagawa mga rin, ayun, sa
Morning. Ganda ng trabaho nyo ah.
Bilat lang.
Oh, ano, kilala mo pa ako?
Oo naman. <laughs>
<laughs> Ikaw pala ang foreman dito?
Eh,
Maganda.
ayos.
Ayos ah. Ano, malaki to? Bodega lang.
Dito lang daw to.
Bodega lang. Pag ganun lang. Oh, kasi si ano, kasi si Norman kasi marami na kasi siyang stock. Buti ikaw nakuha na foreman.
Eh, sinama ko dito ni Kuya Ambo.
Ah, naghanap siguro ng foreman si ano, Norman.
Ewan ko lang.
Oo, tapos dinala ka. Ah, ayos na yan. Ayan mga idol, dati kong ano, trabante, tapos yan. Nagiging foreman na siya ngayon. Naka-vlog tayo. Shout out na lang sa ano, pamilya ni mo.
Lockdown.
Ha? Ah, lockdown. Shout out pala mga idol sa buong ano, buong mundo sa mga ano, mga lockdown. Galing kasi ako doon sa kabila, sa ano, bahay ko, tapos pumunta ako dito sa bahay ko rin.
Dito pala ang bahay niyo.
Oo, dito lang.
Oo.
<laughs>
Hindi ko alam, taga dito pala kayo. <laughs> Kaya ano ko lang nalaman ng kahapon.
Oo.
Sabi niya, anak ni Foreman yung babae na yun.
Dumadaan. Eh, ano ko yan, sila si Diaz talagang ano yan. Parang pamilya ko na yan eh. Si Jan, si Bunso. Parang pamilya ko na yan kasi napakabait ng mga tao na yan. Kaya ako sa totoo lang, nagpurman ako, wala talaga akong ano, wala akong problema dyan. Oo.
Kaya, ayos. Congrats, basta laging may trabaho. Ingatan lang yung ano, yung sarili natin kasi ang init ngayon.
Napakainit, grabe.
Kaya ngayon nga ang dahilan na hindi na ako humawak ng project kasi ano, may high blood na ako eh. Dalawang beses na nga ako na ano, na-stroke. Pero awa ng Diyos, ito pa rin, binigay pa rin ni Lord yung ano, yung buhay ko, hindi pa rin niya kinuha. <laughs> Pag mayroon ka talagang ano, ginagawang kabutihan sa kapwa, hindi ka talaga basta-basta kunin ni Lord. Ayos. Congrats.
Ah, sige.
Sige, dito muna, shout out muna sa ano. Ano pamilya mo uli?
Lockdown.
Lockdown. Idol. Shout out, idol. Masarap yung ano, idol, oh.
Ito lang ang kuan.
Upo. Ulam.
Ulam, sardinas lang kulang.
Ah, ayos na yan. <laughs> Sige, idol. Thank you.
Thank you.
Thank you, Foreman. Ano? Napakasipag talaga to ni Diaz, mga idol.
Ha?
Napakasipag mo talaga.
<laughs> Kailangan eh.
Patuloy mo lang yung kasipagan mo. Walang tao na ayaw maghawak sa iyo kasi mabait ka at masipag.
Ah, syempre. Kailangan natin, trabaho.
Ano, mason ka na ngayon?
Nagmamason na ako kasi dito eh. Helper lang muna yun ano, kasi wala pang mason. May mga ano pa eh.
Sa mga skill.
May gamit na ako dun sa bayaw ko.
Ah, okay. Gusto ko na rin maghawak ng project.
Sama-sama ulit tayo. May ano ka pa, lakad ka pa.
Oh, sige.
Salamat, thank you.
Sige, thank you.
Hindi ako siya ano, pasyal ka rin dito bukas. Andito bukas yun eh.
Oo.
Pasyal ka rin bukas.
Sige. Ayan mga idol, nandito na tayo sa lugar namin, no? Hindi na lang tayo diretso dun sa bahay, no? Dito na lang tayo sa baba kasi maghintay tayo ni Mrs. Ayan. Kaya dito na tayo mga idol. Dito tayo sa tambayan ko. No? Ito yung ating...
Ano na naman yan?
Ha? Ito na naman. Nagawa tayo ng video. Anong ginagawa mo?
Sira ng motor.
Yan, ayan ang motor niya mga idol. Ano? Ano yan? Bonus XYM. Pero matibay ang makina niyan mga idol. No? Yan, doon na naman, oh. Kinalasan naman niya, oh. Kaya ang lupit tong bata na to. Pagandahan talaga niya yung motor niya. Kasi ibiyahe niya to ng Samar mga idol. Oh, bago na ang swing arm.
Pesa, pesa.
Yon. Ah, palitan mo ng shock.
Kaya yan mga idol. Puro paganda lang to sa motor niya mga idol. Kaya, idol, maraming salamat sa pagpanood nyo sa aking video. Sinamahan nyo ako sa aking biyahe. Kaya nandito tayo ngayon. Tama-tama rin, nagawa rin nyo ng kaibigan natin ng motor. Kaya shout out na lang, shout out sa pamilya nimo. Ano apelyido mo?
Ano, Jonathan, Laplana.
Ayan, shout out pala sa, yan, shout out sa iyo Idol Jonathan.
Laplana.
Laplana, shout out pala sa lahat ng Laplana dyan sa buong mundo. Kung saan ka man sulok ng mundo mga idol. Kaya kung nagustuhan mo ang aking video mga idol, huwag mong kalimutan mag-like, mag-share, mag-comment para updated ka sa sunod kong video. Kaya yan, si Abay.
Boom!
Kaya maraming salamat po.